Pumili kami ng orange guys. Sarap, ah, sariwa pa yung mga, fresh pa yung mga tinda ni Kuya dito ng ano, prutas. May kiat-kiat, kiat-kiat.
Sugar cat cat.
Ayan si Kuya, oh. Diyan kami mo. G B nine Bakery. Si Mama. Tayo, ayan. Siyempre magpapakita tayo sa ating uh, vlog. Baka sa bili, ayan si Kuya, oh, yung binilhan namin guys. Ito yung aming binili guys. Alright. So, first talaga guys. Ayan, nasa, nasa ano kami dito? Nasa ano, market ng Dalahican guys. Ayan guys, oh. Pakita ko ayan guys. Oh. Ganda ng kamatis guys, oh. Oh, as you can see, oh, ganda, di ba? Nasa market kami ng Dalahican guys. Oh, fresh pa ang mga gulay dito guys, oh.
Balanghoy ba?
Doon. Okay. And then may balanghoy dito guys, may balanghoy, oh. Ayan ang balanghoy.
Yan, yan, balinghoy.
Mm, balanghoy.
Dito, gusto makita yung balinghoy namin.
<laughs> Ayan dito pala suki guys. Mapagkiro talaga to dito guys. Ayan, oh. Oh.
Saan mo kami dyan?
Ayan, kasama na. Kasama na boss, oh. Oh, kaway-kaway kayo sa ating vlog. Kaway boss. Saan ka ba?
Ayan, okay, kita na ako.
Ah.
Kaway-kaway ang mga supot!
<laughs> Kitang-kita na kayo dyan. Lamian ni siya malabo ni mama sa inaning ko anong hamison.
Hmm.
So ayan guys, bumili kami ng balanghoy. Magkano kilo dito soke sa balanghoy?
Pila kilo?
Ha? twenty?
Pila?
twenty. twenty daw.
Wala.
So twenty ang kilo guys sa balanghoy. Ayan, may balanghoy and then may kamote.
Kani?
Oh, ayan may balanghoy guys. May, may mga saging dito guys, so.
Kamatis, tatlo.
Ayan, daming ano, daming nyug.
Kamatis ka? Ha?
Kamote, mga gulay.
Okay.
Okay.
Ano yan?
Sari-saring gulay.
Okay.
Guys, so sa sako. Ayan, lalaki ng balanghoy.
Maayo na. Maayo ba na?
Pili challenge. Guys, so.
Nagiging lalaki tuloy. Pag may laman.
So lalaki ng balanghoy guys. Ito pa mahaba guys. Oh. Look. Oh, di ba? Guys. Ito siya ma. Mahaba ang balinghoy.
Ano?
Yan si Mama namili ng balanghoy kasi paborito niya ang balanghoy guys. Basta mga Bisaya, paborito ang balanghoy guys. So dito na guys, ito na yung ating papakilo natin guys kung ilang kilo to guys.
Ang sa kaptara.
Madam guys,
Kay madam guys, guilt yan.
thirty-nine?
thirty-nine.
Ah, thirty-eight, thirty-nine, forty.
thirty na alin.
Yan.
So ayan guys, so bibili tayo ng sibuyas guys. Alam nyo guys kung magkano ang kilo? one hundred twenty guys. Oh. Ganyan dito ang mga presyo sa amin guys. So ito guys ang ating binili guys. Oh. Ayan.
Alin?
Ano sibuyas guys kay Madam.
Ah, pate.
thirty-two? Sa one fourth yan.
Okay, thirty-two guys. So magbabayad tayo ng thirty-two pesos. Sitaw guys. So ayan, napaka-fresh ng sitaw guys. So bibili tayo guys. Magkano dito sa sitaw? Ha? Magkano ang one fourth? twenty?
Eh, tama na to.
one fourth lang. So bibili tayo ng one fourth lang guys. Need lang natin sa ating vlog ano. Magkano ang one fourth? Bibili din tayo dito ng one. Ayan guys, oh. Diba? Fresh. Napaka-fresh guys nung ano kamatis. Alright, ano.
Natin kalahati.
Ayan guys, so ang fresh na mga gulay dito guys. Papa ano tayo, papakilo guys. Tayo bumili ano. Ang dami ditong ano, dito pala yung kamatis na magaganda. May mais guys oh. Ba't hindi kami dito nakapunta kanina? Eh, may mga saging diri ma oh. Ayan guys. Pila, ayan guys oh. Pabili tayo dito tuloy. So ayan guys, so ang dami dito mga tindang gulay guys. Ayan, may pakwan, sari-sari guys. So ayan mama ko guys. thirty ang kilo, kalahating ano, thirty. Na dito. Ay, ang init guys. Nagba-vlog tayo ng mainit guys. Ayan guys, so ito yung Dalahican guys. South Star. And then yung seven eleven Dalahican guys oh. Oh, ang seven eleven guys. Tatawid tayo guys. Po siya guys kasi <laughs> may nakalagay maingat.
Sa paghakbang mata, matalas. Ang ilan mo? Ah, nahiya si ano, si ate magkuha ano lalo. Bakit kayo nahihiya pag ano sa camera? Ayan no, makita kayo sa ano sa buong Pilipinas. So ito na nga guys, dito kami sa Gemini Bakery guys. Ito yung branch dito sa Dalahican ano. So nakikita naman ninyo ang gaganda ng mga lutong tinapay dito sa Gemini Bakery guys. Tingnan nyo guys oh. Ayan. Ayan yung mama ko guys nakaupo. Ayan. Ito yung isa sa mga isa sa mga famous dito na tinapay guys. Sa lalawigan ng Quezon, itong pinagong. Ayan, pinagong. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan oh.
Tatlo, dalawa, tatlo.
Ayan. Ang sarap niyan.
Tatlo?
Huwag kayong mahiya ate, ba't ka nahihiya? May tsura naman, nahihiya mag, mag ano, magpakuha ng video guys. Bakit kaya? Oh, mabuti pa si ano, si ate oh, hindi nahihiya. Itong isa oh. Hindi siya sanay humarap sa camera, guys. So, ito yung mga tinapay sa Gemini Bakery guys. Oh.
Tatlo po nito, tapos bali, dalawang tat ay dalawang tatlo ate.
Yan ay bukod-bukod ng plastic yata.
Bali, anim. Tigtat. Dalawang balot lang.
Guys. Ayan. Thank you. Ayan, may mga estudyante dito guys. Kasi masarap talaga ang tinapay ng Gemini guys. Kaya marami talaga dito bumibili. Ayan guys, so yung mga estudyante guys namimili din. Guys, dito tayo sa Gemini Bakery guys, bumili ng tinapay. Okay.